So ito naman yung nabili natin na yung sabi nung nabilhan ko mga ka-farmers na cross daw ng Shamo. Black Australorp naka-cross sa Shamo. Kung cross nga ba yung nabili natin or nabudol ba tayo? So yan na sila mga ka-farmers. Mga ka-farmers, magpakaon tarog piso. Ato ang ato mga piso nga ginabreed. So uban ko. 4K na ha, 4K. So mo kani mga ka-farmers, mo ni ato ang mga piso diri karon. Mo ni atong na first batch nga na-produce sa atong mga G-fowl nga mga piso. So mga nasa hapit na sila 2 months na siguro ni. Nalimot lang ko murag sa March born man ni sila. So karon pakanon na nato kay medyo gigutom na sila. Alright. So mga gwapo kay ni siya mga ka-farmers og porma. Mo ni sila mga pisua. So mga nindot kay nagitsura. So kaning mga pula mo ni sila atong mga sweater asil, pero kuan ni sila ang breed ani kay bali 3/4 na sweater, 1/4 na asil. So natay mga kuan po diri anak sa ating mga abuhin. So abuhin naka-cross sa Milsim's Hatch na mga babae. Tapos merong bulik saka yung asil. So bulik na Texas at saka pure asil na mga inahin. So merong mga 50-50 katulad nito oh. Ang ganda ng kulay. Ayaw lang lumapit. So ito mga ka-farmers oh, tingnan nyo. Napakaganda yung kanyang kulay. Yung mata, yung itsura, pero kaso parang babae yata to. So titingnan lang natin kung babae ba ito o lalaki. So hindi naman natin masyadong makita muna kung babae o lalaki ba to kasi medyo bata pa talaga. So sa tingin nyo mga ka-farmers, i-comment nyo sa ilalim kung babae o lalaki ba itong manok na ito. So napakaganda yung kulay para sa akin. So yung mga bulik natin dito, siguradong babae na yata yan.
<laughs> Kabahan kay. So ito naman mga ka-farmers, ito naman yung anak sa abuhin natin na asil. Ito. So ito yung anak niya, ang babae na ginamit natin dito ay Milsim's Hatch. So noon nakapagpalabas na tayo ng ganito. At ngayon sinusubukan natin mapalabas dahil naubos o nabenta natin lahat yung mga napalabas natin na ganito. Alright, so ito, asil na asil yung pangangatawan. Pero 50-50 ito. 50% ng dugo ay asil, 50 naman ay Milsim's Hatch. So meron pa tayong second batch nito, siguro mga apat yata yung lalaki din yung lumalabas. So hopefully maparami natin ito. Alright, so kada kain dito mga ka-farmers, pinapalitan natin ng tubig para parating fresh yung kanilang tubig.
Score bago nang mingon nga 4K 6K.
4K raw, ako yung 60.
Eh.
So, mga ka-farmers, ito na yung pangalawang batch ng mga sisiw natin. So meron tayong 18 heads dito. So itong mga sisiw na ito ay same bloodline pa rin ng una. Merong mga sweater asil, 3/4, tapos yung ating Milsim's Hatch cross sa asil na blue. At saka yung nadagdag lang dito na bloodline ay yung sweater asil na lalaki, tapos ang babae na ginamit natin is roundhead. So meron na tayong napoproduce na konti. So 18 heads dito, siyam, siyam din sa kabila. So papakainin na natin ito. So nandito lang ito sila sa dumping pen mga ka-farmers dahil wala tayong ibang kulungan na pwedeng i-range sila. So dito muna sila pansamantala. Meron naman silang mga dapuan, tapos hindi na sila nababasa ng ulan. So sinadya ko talagang balutan ng trapal itong nasa paligid nila para hindi sila mababasa ng ulan. Tapos kung init naman, mas safe naman sila dahil yun na nga, meron ng hindi na sila meron mga takip na. Alright, so ito ay siguro nasa mga almost 1 week na silang nandito. So hahanap tayo ng pamamaraan kung makagagawa tayo ng range area nila, tsaka natin ilalagay. So ito, ang kagandahan dito mga ka-farmers, wala tayong naging mortality nito. So lahat ng mga sisiw natin na batch na ito ay lahat buhay. Dito sa mga G-fowl natin ng mga manok. Alright?
So ito naman yung mga asil natin. Meron tayong dalawa dito, nandun yung iba. So puntahan natin yung mga sisiw natin. Itong mga sisiw na ito, ito yung mga sisiw na ang tatapang. Kaya linagay natin doon sa dito, nakabartolina sila para hindi makapinsala doon sa naka-range. Right? So dito naman mga ka-farmers, papakita natin yung mga na-produce natin na first batch na pure heritage breed. Ayan. Mga Orpington Blue ito mga ka-farmers. So maraming babae, marami ring lalaki. So yan no, ang gaganda, di ba? Ang gagandang tingnan, wag lang kayong mailap. Alright. So ito, nasa mga 2 months na rin sila. Kagaya ng first batch natin na mga manok doon sa G-Fowl natin. Mga first batch natin ito. So gagawin natin ito mga breeders. Yung mga lalaki naman, gagawin nating roosters pampakasta sa mga babae natin or pang-cross sa ibang lahi natin. So ayan yung ating mga Orpington Blue. Ang gaganda tingnan nila. So yan, nakapagpalabas na rin tayo sa wakas. Alright, dito naman tayo sa kabila mga ka-farmers. So ito naman yung nabili natin na yung sabi nung nabilhan ko mga ka-farmers na cross daw ng Shamo. Black Australorp naka-cross sa Shamo. At saka Rhode Island Red na cross din. So titingnan natin kung cross nga ba yung nabili natin or nabudol ba tayo. So yan na sila mga ka-farmers. So kung titingnan nyo, yung mga abuhin ng kulay na sabi daw ay cross ng Shamo at saka Black Australorp, pero bakit may puti yung lumabas? <laughs> At saka ito namang mga Rhode Island Red, bakit may puti na lumalabas? Hindi naman yata yan Rhode Island White. Alright, so sa tingin ko budol na tayo mga ka-farmers dito sa mga manok na ito. So lahat yan ay white leghorn. So ito mga ka-farmers ay white leghorn talaga yung nabili ko. So ito yung mga kinulayan ng mga sisiw. Ito nabili ko ng 27 heads, 25 heads, tapos may free na dalawa. Ang presyo is Tig 20 nabili ko isa. So bale sa 25 pieces, 500 yung nabayaran ko. At alam ko naman na itong mga sisiw na ito ay white leghorn. So sinadya ko talagang bilhin, mga ka-farmers, dahil ito yung gagamitin natin pang-upgrade sa white leghorn natin, dahil yung original na white leghorn ko na umabot ng 7 or 8 years na ay namatay na. So meron akong natira na anak ng white leghorn isa. So ititira ko yon para pang breed at saka ito yung panibagong dugo na ipapasok natin sa mga babae nating white leghorn. So meron tayong mga babae pa doon na white leghorn na gagamitin natin pang cross dito. So medyo madami-dami ito ng mga lalaki na ito at pipilian lang natin ito.
Puro jud laki.
Wala nila, wala yung babae ani. Sa atras. Kaya pag-agtuktukon. So ang hindi lang maganda dito, mga ka-farmers, pag nagugutom sila ay nagtutukaan at tatlo na yung namatay dito dahil palagi nilang tinutuka. So nabubutas yung sa bandang puwet. So ang plano ko dito ay ididibik o tatanggalan ng yung tip ng kanilang tuka para hindi masugatan yung kanilang tutukain. So far, ayos lang din yung mayroon tayong nalagasan ng lima yata yun, lahat. So ito, marami pa naman. So wag lang malagas lahat. Alright, so yun lang, mga ka-farmers, ang ating update sa ating manukan ngayon. At kung meron kayong mga comment, mga katanungan about dito sa mga manok natin, comment lang sa ilalim at ating sasagutin yan. So see you in my next vlog, mga ka-farmers, at hanggang sa muli, happy farming! Woo!